Mga kwa oh. Mm, wow, mga pula guys. So, order na kabudaan. Abang maaga pa. Kay buwas, way na ni bilin. Alinalin to naman ni kayong isda ni.
So guys, what's up pod videos today? Ari kami sa laod, ari si Kuy Kuy. Yuyud. Sis, dako-dako ni guro ya isda ni nga nagtukob saya kay no, gaigot-igot ng nylon. Yat daw lao. Iyot. De, ito yung main pain mga pinakas na barongoy. Look, guys, what's up guys vlog? Yo di. Rio, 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 Rio. Non. Rakit aja nih jani. Yo dia. Maraki-raki ang huli. Nasiswertehan guys. Kaya basi.
Open, open, open box.
Open box, open box. Ini tulbong. Kabuy. Yo. <laughs> So guys, dito lang para natatapos. Malatak ko na na. Yat, damon niya ako. Ako ay pa.
So guys, ari kami subong sa Tadlong sa Cantinable Beach. Na papuli na kami. Ari kami nga pala ng mga kwa oh. Mm, wow, mga pula guys. So, order na kabudaan. Abang maaga pa. Kay buwas, way na ni bilin. Alinalin to naman ni kayong isda ni. Ari kali mo na is pointer oh, bakas-bakas oh, si Robert Omoyon, taga Plazanon, Barangay Kugay, Purok singko, kuwarenta y singko.
Tiyo nalipakan.
Si <laughs> si Chok Malipakan. You. <laughs> Ito amin mga huli, mga kilawan. Ito naman ang tinatawag na buwak-buwak. Basta, sari-sari ang mga isda guys. Mapapawaw ka na lang talaga. Lapit mo ito sa baruto.
Dukyo.
Dokyo. Ay, Lolo Dokyo. Wala yun to. So, harap pagid guys. Abot pa na di sa buli baruto guys, oh. Ano bla? Ah, wala mo katanaw karon. Ito ang amon mga panghuli.
Secret weapon.
Tutorial guys. Nasa comment section. Yeah. <laughs> So mga kabalag, good morning. two A M na kami umuwi. Ito nga pala yung huli namin. Mga isdang bato. Kag bato na isda. Yun, mga kilawan. Ew.
Kita niyo.
Sari-sari na mga isda guys. Ayan, yung malaki namin guys oh. Yan. Mga tunga sa kilo siguro yan. Ito yung mga panghuli namin. Ayan oh. Yung si Boy Koy Koy. You. Nagsasagwan sa malaking bangka ng tawag ay Elohim.
Titanic.
Titanic. Ito yung pala yung panghuli namin. Kung gusto nyo ng tutorial, nasa comment section. Yung, ang kanya, ang taga sa, ta, sa Tagalog, binwit.
Binignit.
Ito pa yung mga pamain namin mga kan, mga ka, kalatak dyan. Hindi pa naubos.
May hiniwa pa.
Mga, ay may, nat, may natira pa palang kwan, ganding-gandingon. Ito, meron bang mga dami pa makayong pain, no? Bukas, balik kami bukas kasi maraming kumakain isda dito sa probinsya ng Negros Occidental. You! Ayun, buhay pa oh. Fresh na fresh ba guys oh? Yun. Ito yung the best talaga guys. Yung tinatawag na bayot-bayoton. Pero sarap nito. Parang lapo-lapo lang dito guys, na pula. Ito mga the best. Buhay probinsya. Pag walang trabaho, ito lang ginagawa namin. You. Ay, balo. Kago naman na naman diyo.
Sige lang.
Hmm. Nan, pauwi na kami.
Video ba? Video tayo na yan.
Ha?
Video ta kabang eh, gago na hulog.
You. Atong isa kabilog. You ya. Lihat, lihat, ipos tayo na. So guys, amon-amon nga dako nga isda pag ido, bayot-bayoton. Nan, mga pula. Eh, gago na hulog.
Gago na hulog.
Gago na hulog. Nahulog man naman. Sus, Mario, siyam siyam pito pito walo walo. Lapit mag isa ka barkong kuha. <laughs> Sa mga hindi pa naka-like and subscribe dyan. <laughs> Huwag na kayong mag-follow. <laughs> Baka check ng collection bell. <laughs> Amo mga, mga chower god. Sa mga hindi pa nag-like and share dyan, huwag na kayo mag-follow.
Huwag na kayo mag-follow.
Paki-check ng collection bell. Yun. Kung bago pa lang kayo sa aking channel, mag-subscribe and like and share para magaling updated kayo sa aking mga upload na video. You. Daan sa aton dia.
Post na.
Karon lang ah.
Yun lang mga kabady, no? Kung nag-enjoy kayo sa video natin, isang malupit na like, comment, and subscribe naman dyan. Thanks for watching!